Magandang araw po sa ating lahat. Sa video na ito, gusto ko lang ibahagi ang aking personal na karanasan sa nabili kong Hollyland Lark A one na nakita ko sa vlog ni Macolitz. Dahil nagustuhan ko, agad ko itong sinearch sa internet at nagkomento sa video niya para magtanong. Agad naman siyang nag-reply at doon lalo ko siyang nagustuhan dahil may oras talaga siya para sagutin ang mga viewers. Ang in-order ko po ay ang standard kit lamang. May pagpipilian kasi doon kung standard kit o combo kit. Pero pinili ko muna ang standard dahil nagsisimula pa lang ako sa pagbablog. Pagkabukas ko ng box, ito agad ang sumalubong sa akin, ang warranty card nila. May kasama rin silang maliit na bag na lagayan mismo ng item. At ito na po ang mismong dalawang mic. Nakarap lang sila sa simple at maliit na plastic. Magaan lang ang mic at malakas ang kapit ng magnet, kaya hindi ito sagabal sa damit. Ito naman ang receiver na naka Type C na para sa iPhone fifteen pataas at sa mga Android users. Pwede rin ito sa mga camera na may Type C port. Magaan din ito at parang hindi nadagdagan ang bigat ng phone o camera mo. May kasama rin itong charger, pero wala na po yung ulo ng charger. Kasama na rin ang dalawang dead cat na maganda gamitin sa mahangin na lugar, gaya ng beach o pang motor vlog. So tara na po at samahan niyo akong subukan ito sa labas. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng linggo. Ngayon po ay day off ko. Time check po tayo ay seven, seven ten ng umaga. Alas siyete diyes ng umaga sa relo ko. Ngayon ay umaga pa at si Tita Angel at si Mati ay tulog pa. Ako naman ay magka-car wash. Tsaka sa labas na rin ako mag-aalmusal. Pero dito ako sa Kuruma kakain, sa sasakyan. Bibili lang tayo ng maybe isang tinapay, tsaka isang, isang paborito nating kape. Pero konti lang.
Ngayon po ay bibili tayo sa ating paborito na kape.
Dito po bumili ako ng kape sa vending machine malapit sa amin. Ang binili ko ay paborito kong M-Coffee na creamy at hindi masyadong matapang kasi umiiwas ako sa mataas na caffeine. May hot selection na sila ngayon dahil taglamig na at may stock na. Ang presyo nito dito sa amin ay one hundred forty yen. Pero sa ibang vending machine ay one hundred ten lang. Nakadepende sa lugar kung saan ka bibili.
Car wash. So, hanap tayo ng lugar kung saan tayo mag-breakfast. Let's go. Bago ang lahat, mag-iigib muna ako ng tubig dito sa Max Value. Libre ang tubig dito araw-araw. Ang gagawin mo ay bibili ka ng card nila at galon na pwede sa water refilling machine nila. Pagkatapos ay mag-load ka lang ng hindi bababa sa one thousand yen sa counter. Sabihin mo lang na gusto mong lagyan ng one thousand yen at pwede ka nang kumuha ng tubig sa kahit anong branch ng Max Value basta may water refilling station. Ang ginawa ko dati, bumili ako ng apat na galon na tig four litro bawat isa. Dalawa ang iniigib ko sa isang branch at lilipat naman ako sa ibang branch para sa dalawang panggalon. Kaya sa isang igiban, nakakuha ko ng apat na tig four litro na tubig. Ngayon naman, bumili na ako ng dalawang card para sabay ko nang maiigib ang lahat ng tubig. Pero alalay lang po kapag marami na nakapila. Pag nakadalawa ka na ng igib, pumila ka ulit sa likod para hindi masyadong magtagal ang iba. Bigayan lang kumbaga. Reminder lang po, hindi ko ito itinuturo na gayahin ninyo. Gusto ko lang ibahagi ang ginagawa ko. Bumili na rin tayo ng ano ito, creamy corn. Ewan ko kung ano yan. Creamy corn. Kasi nagamit natin yung coins natin pang vacuum sa sasakyan. Ngayon wala na akong coins kasi binili ko ng kape. Kaya nagpabarya ako dyan sa Max Value. Bumili ako ng corn para may barya tayo sa pang vacuum natin mamaya. Ngayon ay hahanap tayo ng lugar kung saan tayo kakain. So tara. Ito at nakahanap tayo ng lugar na pagkakainan natin. Hahanap tayo ng spot. Doon ko pinark yung sasakyan ko. Dito tayo kakain. Dito tayo kakain ng ating. Ngayon po ay nandito tayo sa medyo malawak na lugar at uh, Lumipat na tayo dito kasi may ano na, kasi may nagme-meditate doon. Nakailang minuto na tayo doon. So, ibigay na lang natin sa kanya. So, yun na nga, yung, yung quality ng normal mode at saka yung quality ng kanyang noise cancellation. Kayo na po ang humusga kung gaano kaganda yung quality niya. Again, ito po ay Hollyland Lark A one, yung standard, yung standard kit lang, walang, walang adapter na charger at saka at hindi rin siya combo, yung standard lang talaga. Ang price nito nung binili ko sa Amazon ay four thousand nine hundred mahigit. Basta hindi siya umabot ng five thousand yen. Ito po ay nirecommend ni Macolitz Vlogs. Maraming salamat kay Macolitz. Tsaka nakahanap tayo ng cheap at magandang quality na mic. Kasi dati balak ko talagang bumili ng mic na D J I. Kaso nga lang, yun nga, oh, wala pa tayong pambili at saka di pa na, tsaka di naman tayo kumikita dito sa YouTube. Kasi nga wala pa tayong pambili, tsaka libangan lang naman tong ginagawa ko. Tsaka di naman ako professional, so kumbaga pangpalipas lang ng oras itong ginagawa. At kung pagpapalain naman ay magkaroon din ng konting subscriber. At saka meron din konting, again, ito pong ginagawa kong ito ay libangan lang. Dito na po muna natapos ang aking pagsasalita dahil may sumingit na magandang music, kaya hanggang dito na lang po muna ang aking video.
Ito, makikita natin to.
Maraming salamat sa panonood.
Try natin to. Ang ganda ng music.
I love you. Kakite. May Tagalog version ito eh. Ang ganda to. May Tagalog version. Sana po ay magkikita-kita ulit tayo. At saka aalis na ako. Uwi na ako. Gising na yun si Mati. Maggagawa pa ako ng breakfast niya. Maraming salamat po ulit sa inyo. Talagang maraming salamat sa pakikinig. At kung meron man nakikinig, salamat talaga. Mag-comment kayo. Ah, uh, ano pa bang kulang sa ano? Ano pa bang kulang? Meron pa ba? Wala na siguro. Kung may, kung may kulang man o kung meron kayong advice para sa akin, mag-comment kayo lahat. Maraming salamat po. Isa pong malaking karangalan ang na isa pong malaking tulong sa akin yan kahit mag-comment kayo ng kahit na ano. Basta positive lang po tayo at saka, at saka nakarelate lang sa video, ne? Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli.
Mamahalin Pagsuyo sa buhay nagdaan, tunay na pag-ibig sa'yo naramdaman.
Paalam!
Nais kong malaman mo, ika'y ibang-iba. Dito sa aking puso, ika'y nag-iisa. Ang pangako ng pag-ibig.